Magandang hapon po. Happy Easter Sunday po. Nandito po kami sa San Pablo Cathedral para po magsimba at magpasalamat sa mga biyayang binibigay ni Papa Jesus. Kasama ko po si Daddy, si Mommy at Baby Lebien. Pagdating po namin dito, sobra po ang daming tao. Dahil ngayon nga po pala ang Pasko ng Pagkabuhay. Kaya po marami pong Katoliko ang nagsisimba dito, kasama ang kanilang buong pamilya. At bumili nga po ako ng paborito kong taho dahil nakakita po ako nito. Dito na po kami pumuwesto sa gilid ng simbahan dahil po puno na ang loob. Kaya po rin madaming nakatayo dahil wala po rin maupuan. At ang okay lang po ito dahil po ang mahalaga makapagpasalamat tayo kay Papa Jesus. Magtitirik nga po rin ako ng kandila para po sa aking pagsasalamat. At dahil sabi nga po nila, ang liwanag, ang liwanag ng kandila ay nagsisimbolo ng bagong pag-asa. Bago nga po ako magtirik ng kandila ay ako po ay nagdasal muna para masabi ko po ang aking mga pasasalamat at panalangin. At nung natapos ko na po magdasal, nagpatulong po ako kay Mami magtirik ng kandila. Pumasok na nga po kami sa loob dahil po maluwag na po sa loob ng simbahan. Dahil po patapos na po ang misa, nagdasal po ako ng wish ko kay Papa Jesus. Yun lang po. Please like, follow, and share. Thank you!